Magkakasunod na mga aktibidad na isinagawa sa iba't ibang dako, pangunahin na ang pangangasiwa ng tanging pagsamba ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Ganito ipinagdiwang ng mga kaanib ang ikalabinlimang anibersaryo ng pagkakatatag ng Distrito Eklesiastiko ng Tokyo, Japan.
Sa kasalukuyang takbo ng Iglesia ni Cristo sa bansang ito, patuloy na dumarami, nadaragdagan ang mga umaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi mga Pilipino lamang, kundi pati po ang mga Hapones.
話すと長くなるんですけど、一言で言うのであれば、この表現が正しいかどうかわからないんですけど、すごいワクワクしてます。と、もういろいろあったんですけど、とにかくがむしゃらに生きていこうと思って生きてきて、このキリストの教会に出会えたので、今本当にとても嬉しいです。
やっぱり、えっと、キリストのメンバーになる前は、まだそのカードの裏返しがなかったりとか、えっと、ただその参加しているだけっていう風にしかちょっと思ってなかったんですけど、私は、えー、少しネクラな性格だったのですが、えー、少しずつその教会のレッスン、えー、礼拝を受けて、えっと、自分の心がちょっとずつ変わっていて、まあ、いい方向に進んでいくのが、えー、実感できました。今日晴れて、えっと、キリストの正式なメンバーになることができて、えっと、自分もそ、えー、キリストのメンバーの一員なんだなっていう、えー、実感を、まあ、実感を得るっていうことが一番の、えーまあ、嬉しいこと。
Agosto trenta y uno, dos mil diyes, labinlimang taon na ang nakalipas nang ipinasya ng pamamahala sa iglesia na ang mga lokal sa bansang ito ay gawing bukod na distrito eklesiastiko.
Sa tulong at awa ng ating Panginoong Diyos, dumami ang mga gusaling sambahan dito sa bansang Japan.
Sa mismong capital ng Japan, itinatag ang tanggapang pandistrito na matatagpuan sa Kita Magome, Tokyo. Upang lalo pang mapangalagaan ang mabilis na dumaraming bilang ng mga kaanib, noong Oktubre dos, dos mil labing-walo ay itinatag ang karagdagang distrito eklesiastiko sa Japan na matatagpuan sa Nagoya.
Patuloy na nadagdagan ang mga ministro na nakadestino rito, gayon din ang mga Hapones na lumusong sa banal na ministeryo, kaya lalo pang naipangaral ang mga salita ng Diyos.
としての神様 の救いを受けられ ますが、その日にふさわしくない人たちは罰を受けてしまいます。このため、私たちキリストの教会のメンバーは、
At upang patuloy na matugunan ang maayos na mga paglilingkod sa Diyos, magkakasunod na mga properties ang binili ng Iglesia ni Cristo upang isaayos at maging gusaling sambahan. Isa pa sa mga tagumpay ng Distrito Eklesiastiko ng Tokyo, Japan ay ang pagkakabili ng five-story building sa Nerima Ward, na isa sa mga abalang dako sa capital ng Japan, ang Tokyo.
Ang Nerima Ward po na kinaroroonan po natin ay isa po sa mga ward na kinikilala po dito po sa Metro Tokyo, sapagkat ang Metro Tokyo po ay binubuo din po ng twenty-three ward na ang population po ng mga tao po ay nasa mga ward po na iyon ng Tokyo.
Ang karagdagang gusali na mapagdarausan ng mga pagsamba ay nagdulot ng panibagong inspirasyon sa mga kaanib na lalong itaguyod ang mga paglilingkod sa Diyos.
Ang iglesia po sa Tokyo ay nagsimula po noong nineteen seventy-seven, August, sa bahay namin.
First time pong makapasok dito, pumapasok po <laughs> parang iba po ang pakiramdam. Maiyak-iyak na nga po ako kanina pong pumapasok dahil hindi ko po maubos maisip na talagang sa amin na pala talaga po ito.
Nagulat po kami sa laki nito. Magkakasya po ang mga kapatid dito at saka maisasagawa po na maayos sa mga pagsamba.
Maraming maraming salamat po unang-una po sa Diyos. Ginamit pong kasangkapan ang tagapamahalang pangkalahatan.
やっとなんか東京のカピリアになったなと。長年の夢だったカピリアができたと。
Dahil sa awa at tulong po ng Panginoon Diyos, ang bilang po ng mga kapatid dito po sa bansang Japan ay patuloy na dumarami dahil po dito ay nangangailangan po tayo ng mas malaking dako na pagdarausan po ng ating pong ginagawa mga pagsamba sa ating Panginoon Diyos.
Ang pagbili ng mga property, lalo na dito sa lugar na ito na Tokyo Metropolitan, ay hindi maliit na halaga ang ating nagugugol. Pero kailanman, hindi nanghinayang ang Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, sapagkat kailangan-kailangan ang ganitong mga ipinatatayong gusaling sambahan para po maipagpatuloy ng ating mga kapatid, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang mga paglilingkod at mga pagsamba sa ating Panginoong Diyos.
Sa loob ng nagdaang labinlimang taon ay lalo pang nasaksihan dito sa Distrito Eklesiastiko ng Tokyo, Japan ang mga tagumpay sa lahat ng aspekto ng mga ginagawang paglilingkod sa Diyos. Sa pamamagitan ng in-concert na isinagawa sa Epoch Nakahara, Kawasaki, ang mga kapatid ay sama-samang nagpuri sa Diyos sa lahat ng mga tagumpay na ipinagkaloob sa Iglesia.
緊張しましたけど、神様の憐れみによって成功したと思っています。
Being given this chance to perform allows me to use my talent in service to God and to be with my fellow brethren in commemorating this important occasion.
Pangunahin na kinikilala ng mga kaanib na isang napakalaking biyaya ng Diyos kaugnay ng kanilang anibersaryo ay ang tanging pagtitipon sa Japan na pinangunahan ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Ang laking biyaya. Ang sarap ng pakiramdam. Mm, kita mo ka, Eduardo, no? Sarap-sarap ng pakiramdam, no? Lagi namin kayong pinapanalangin. Marami kayong dinaranas na hirap dito sa Japan. Pamilya nyo nasa Pilipinas, kaya nga lagi kayong nakasama sa panalangin namin.
Tupad na tupad ang pangako ng Diyos na ito kanyang tutulungan, palalakasin, aalalayan. Kaya naman, tuloy-tuloy ang mga pagtatagumpay ng Iglesia ni Cristo.
Sa loob ng labinlimang taon, nasaksihan dito sa Distrito Eklesiastiko ng Tokyo, Japan, ang kapansin-pansing paglago at walang hanggang mga biyaya mula sa pagtatatag ng karagdagang mga distrito at mga gusaling sambahan hanggang sa dedikasyon ng mga ministro at tapat na paglilingkod ng mga kaanib, kitang-kita ang gabay ng Diyos sa bawat tagumpay.
Ang ganitong uri ng mga aktibidad sa Iglesia na umaani ng mga tagumpay, iniaalay natin ang lahat ng kapurihan sa ating Panginoong Diyos, sapagkat malinaw na malinaw, gawa ito ng kanyang makapangyarihang kamay.